Hindi na daw ganun ka-intense yung feelings ni Kim Chiu towards Paulo. Oo, kasi parang ano eh, may iba raw gusto si Paulo eh.
Ikinalungkot hindi lang ng mga netizens, kundi pati na rin ang showbiz reporter na si Ogie Diaz ang nakarating sa kanyang impormasyon na di umano'y hindi na ganun kasweet ang magka-love team na sina Paulo Avelino at Kim Chiu kumpara noon. Ikinagulat nga ng marami ang nagsilabasang balita tungkol sa pag-uugnay ng ilan kay Kim at especially for you guest nila sa It's Showtime na si Oliver Moeller dahil buong pag-aakala ng marami ay nagkakamabutihan na sina Kim at Paulo. Dahil nga dito ay nalungkot at naguluhan ang mga fans ng KimPau at hindi nila naiwasang magtanong kung ano na nga bang nangyayari sa lagay ng puso ng dalawa dahil tila wala raw problema na tinutukso si Kim sa ibang lalaki at tila nagpahiwatig na rin si Oliver sa kagustuhan nitong ligawan ng aktres. Sa kabilang dako, ito rin umano ang itinatanong ngayon ng mga KimPau fans kay Ogie Diaz, kaya naman ibinahagi niya ang nalaman niyang impormasyon mula sa production staff ng What's Wrong with Secretary Kim. Ayon kay Ogie, ang totoo raw ay wala pang relasyon sina Paulo at Kim at base sa obserbasyon ng mga katrabaho raw ng dalawa sa nasabing serye, hindi na rin umano ganun kasweet ang mga ito ngayon sa taping. Mga pahayag ni Ogie, ang nalaman ko lang mula sa production staff ng What's Wrong with Secretary Kim, parang hindi na daw ganun kasweet. Okay sila sa set, pero yung ligawan, medyo malabo daw. Mas sweet sila nung una. Nito na raw parang hindi na ganun kasweet. Pagbabahagi pa ni Ogie tungkol sa nakalap niyang impormasyon, tila raw may ibang gusto si Paulo, kaya sa ngayon ay hindi na daw ganun ka-intense magpakita ng attachment si Kim sa aktor. Mga pahayag pa ni Ogie, ang problema, parang hindi na daw ganun ka-intense yung feelings ni Kim Chiu towards Paulo. Dahil si Paulo talaga passionate sa acting. Parang may iba raw gusto si Paulo eh. Sa kabila nito, nilinaw ni Ogie na walang tensyon o hindi pagkakaunawaan sa pagitan nina Paulo at Kim at pareho naman umanong propesyonal ang dalawa pagdating sa trabaho. Samantala, ayon naman umano sa isa pang source ni Ogie mula sa kampo ni Kim, hindi pa raw ini-entertain ng aktres ang ideya kung pahihintulutan niyang manligaw sa kanya ang especially for you guest na si Oliver Moeller. Narito naman ang ilang komento ng mga netizens tungkol dito. As a solid loyal Kim Chiu fan, mas priority namin ang kanyang peace of mind kung saan siya masaya. Kilala namin siya di agad-agad pumapasok sa panibagong relasyon. Kung kay Gerald nga na four to five years relationship at almost two years bago nag-heal at bago niya tinanggap si Xian, at di biro yung eleven to twelve years. Kaya alam ko medyo matagal pa bago siya pumasok sa serious relationship.